Pila ka tuig?
Bali, setenta y cuatro, setenta y tres.
setenta y tres ka tuig na? Nga naghimo ka sang ganyan? Si Tay Rudy Cata.
Da, da,
Nagahimo sang ano ganing tawag ka dyan?
siyang uh, tipas.
Tipas.
Da,
Sa loob ng setenta?
seventy-three years.
seventy-three years?
Oh.
Pila edad mo sa pag-umpisa mo himo ka tipas?
Seven years, grade one.
Pitong taon pa lang.
Alam ko na.
Gumagawa na siya ng ganito. Hanggang ngayon, gumagawa pa rin.
Hmm.
Napakatibay ng kanyang ginagawa. You know, bagamat hindi pa masyadong yari, pero makita natin na talagang napakapulido ng kanyang trabaho.
Amak mo nga eighty na karong uh,
Hmm. eighty anyo, eighty, eighty years old na siya ngayon, pero patuloy pa rin siyang gumagawa ng kanyang tipas.
hmm. Da, da, kita mo ko.
Hmm. Ah, yan. Ah.
Puti na buhok.
Oh, puti ng buhok.
<laughs> Bilang kaya doon na video ko ni Eloy Loy. <laughs> Ah, way ko keterak.
Ito ang kanyang naging hanap buhay dati.
Ah, way ko keterak.
Gumagawa siya ng amakan. Ano yung amakan?
Oh, way ko keterak, way sige birada.
<laughs> Ah, ah, yung amak mo, oh.
<laughs> Da, bilang ka dong, ah.
Oh, hindi tumitingin pero patuloy ang paggawa ng kanyang mga kamay.
Ah, ah, ah. Da, da.
Oh, napakagaling si Tay Rudy Rodolfo Cata.
Oh. Da. <laughs>
<laughs>